Good morning mga kabubuyog! Hulaan nyo kung nasaan ako. <laughs> Nandito tayo sa first time natin makapunta dito sa Clark Station Site ng N S C R. So yan, papakita ko sa inyo kung anong kaganapan dito. Ito pala makikita dito. May uh, tinatayo na na poste ng bakal. Ayan. So hanggang dun sa dulo. Doon sa may paliko na yun, meron na. Yung launching gantry, nandito sa may bandang kaliwa papuntang S M. So yung S M pala nandun gawi. So yan. O, diba? Ang lapad niya, three lanes, tatlong viaduct yung station. Same ng uh, sa, sa Calumpit, same ng sa Malolos, same ng sa halos karamihan ng station, ganun. So ngayon, sayang, hindi lang natin siya maliliparan kasi restricted ang uh, mga drones dito. Malapit sa Clark International Airport. So yan ang makikita dito mga kabubuyog. So nandun na yung launching gantry sa may bandang kaliwa. Nga lang may nilagpasan siya. Ayun oh. Nilagpasan niya yung uh, columns dun. Hindi ko alam kung pa bakit. So yan. Yan ang kaganapan dito. Then uh, pasadahan natin. Tingnan natin kung pwede natin kuhanan ng uh, GoPro.
Yan mga kabubuyog, kasalukuyan nating uh, binabaybay itong kahabaan ng Clark Station Site, N S C R Clark Station Site dito sa Clark, Pampanga. Hindi lang natin maliliparan kasi nga restricted yung mga drone. Hindi siya makakalipad unless meron tayong code, meron tayong authorization na magpalipad ng drone. So hindi, wala tayong ganun. So ang gagawin na ng, ang ginagawa na lang natin ngayon, binabaybay na lang natin tong kalsada na kung saan yung kalapit niya eh yun yung station site ng Clark. Marami ng uh, progress, marami ng development. Nakita natin na meron palang cast in situ dun sa may bandang dulo. And yung pakurba, hindi na natin na diretso kasi baka mamaya maligaw tayo. <laughs> First time kong makapunta dito sa Clark Station. Nga lang, yun nga, hindi nakakalipad si Bubuyog. And yung nagtataka lang ako, yung launching gantry, hindi siya nakadugtong doon sa ginagawang station site. Hindi ko alam kung bakit. May purpose siguro yun. Naiwan. Nawa, hindi, hindi siguro nagawa yung uh, uh, anong tawag doon? Cast, cast, casting. Basta yun. <laughs> So, yan muna ang kaganapan dito sa Clark Station Site dito sa Clark, Pampanga. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!